God. Sa araw na ito, tayo po ay mag-share ng isang verse. Patuloy po natin gagawin dahil po nasa bahay po tayo at bakasyon po sa school. So purihin ang Diyos dahil po binigyan tayo ng time na magpahinga. Amen. Praise God. Kaya ay buti ng Diyos. Lagi natin siyang purihin, sambahin sa katotohanan. Kahit po nasa bahay tayo, maaari po rin tayong mag-share ng mga salita ng Diyos sa pamamagitan ng pagbabasa ng Bibliya. Yan po ang magiging guide natin para po natin maipamuhay ang mga salita ng ating Panginoon Diyos. Dito po, i-share ko lang po sa Roma 8:6. Sinasabi po dito, ang pagsunod sa Espiritu ay nagdudulot ng buhay at kapayapaan. Amen. So sa talatang ito, lagi pong pinapaalala na sa atin na ang pagsunod sa Espiritu at hindi ang pagsunod sa sarili nating gusto. Yan, tinatawag na laman. Yan. Yung, hindi naman literal na laman. Bagkus ay meron siyang mga meron siyang naka-indicate doon na mga salita. Yan. Ang pag-iisip ng nakatuon sa laman o sa mga bagay ng mundong ito ay nagdudulot ng kamatayan. Amen. Yan po yung sinasabi sa Biblia sa Roma 8:6 na kapag nais natin na mabuhay ng naayon sa ating banal na Diyos, sa kanyang Espiritu Santo, sa pagkilos ng Espiritu Santo ay na dapat tayong mamuhay na may kabanalan. Meron po tayong takot sa Diyos, meron tayong pagpakumbaba, meron po tayong pagtulong sa kapwa natin, compassion sa ibang tao, kahit hindi po natin kapamilya, hindi natin ka-church, meron po tayong ganyan na dapat gawin. Yan po yung nakatuon sa ating gawaing Espiritu Santo. Yun yung nakatuon tayo dapat doon. Hindi po tayo nakatuon dapat doon sa ating sariling kagustuhan, kagaya ng gusto nating gumala. Yan. Yan yung sa makamundong bagay. Gusto nating bumili ng mga bagay na hindi naman natin kailangan. Yan. Yan yung paglulustay ng ating mga biyaya. Hindi po yan nakatuon. Yan po yung mga makamundo. Yan po yung nagdudulot na sinasabing kamatayan. Hindi po literal na kamatayan. Bagkus ay ito po ay maraming naka-indicate doon na mga words, na mga salita, mga bagay na dapat nating pagtuunan ng pansin. Yan po ang turo ng Roma 8:6 according sa revelation ng Lord sa akin, sa kanyang aking naunawaan bilang mananalig, manampalataya sa Kanya. So sa ating pagbabasa ng Biblia, mga kapatid, marami po tayong matutunan. Meron po tayong malalaman ayon sa Kanyang nais na ibigay sa atin sa araw-araw ng ating mga buhay. Kung na ating pagtuunan ng pansin ang pagbasa ng Biblia, ay marami po tayong mapupulot na mga aral, at hindi lang aral, kundi bunga ng ating pagtitiwala ay maranasan natin ang pagpapala ng Diyos na hindi natin nakuha sa mga material na bagay. Kagaya ko, mga kapatid, na marami po akong mga naranasan na mga bagay na dating lagi kong inaalala, ngunit sa patuloy kong pagtitiwala sa ating Panginoong Diyos na buhay ay pinapasa Diyos ko ang lahat at hindi ko na inaangkin na yan po ay magaganap dahil po nasa kamay yan ng Panginoon. So to God be the glory, yan lamang po ang ating verse na ngayon na gusto kong i-share at patuloy po tayong manalig, manampalataya sa Kanya. To God be the glory, ang papuri po ay para sa Diyos lamang. Amen.